Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction, yung pahayag ni Senator Bato de la Rosa na kung saan tinawag niya si Auntie Claire na bastos at balasubas yung babaeng iyan. <laughs> Talagang hindi na naitago ni Senator Bato ang kanyang pagkainis kay Auntie Claire. So anong dahilan? Bakit sinabi niyang bastos at balasubas? Pakinggan natin ha. <laughs> Ito, Facebook Reel posted by Ang Balita Ngayon.
Mr. President.
Si PRRD.
Ngayon po, dahil mismo ang pamilya niya nagsabi na okay po ang Pangulo, ang kailangan na lang po siguro niya ay exercise.
Yung malaking kabastusan yun, no? Yung sinasabi ng babae na yan, yung gano'n na pananalita, no?
<laughs>
Napaka-insensitive at
Yan, dahilan yung sabi ng Auntie Claire na maayos naman daw ang kalagayan ni PRRD. Sabi ng iyang mga anak, eh, kailangan mag-exercise lang siya. Nagmamagaling. Akala mo kung sinong may malasakit ba? Mag-exercise na lang siya. O yun, napaka-insensitive, bastos, balasubas. Ulitin natin ha.
Napaka arrogante at napaka talagang balasubas na sa nature.
<laughs>
Hindi po yun dapat ang sagot sa isang babae pa naman siya na naturingan. Kung makapagsalita ng gano'n ay parang
Sandali.
hindi ko, I don't comment yung mga pinagsasabi niya kasi nakakakuan talaga, kumukulo yung dugo ko.
Ito. <laughs> Kumukulo.
Pero wala talaga, eh, parang siya hindi taga-gobyerno, no? Eh, anong klaseng gobyerno kung yan ang ganyan klaseng magsalita, yung tagapagsalita? Yan malaking kabastusan yun, no? Yung sinasabi ng babae na yan.
Binatikos ni Senador Bato de la Rosa ang anyay kabastusan at kawalan ng malasakit ni Usec Claire Castro kaugnay sa balitang butot balat na lang si PRRD.
Ngayon po, dahil mismo ang pamilya niya nagsabi na okay po ang Pangulo, ang kailangan na lang po siguro niya ay exercise.
Yan malaking kabastusan yun, no? Yung sinasabi.
Ako nung marinig ko yun, hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko kung si Senator Bato kumukulo ang kanyang dugo. Ako naman, napapailing ako. Naisip ko na para bang gustong palabasin ni Auntie Claire na meron siyang malasakit sa Pangulo. Kaya okay naman siya, sabi ng mga anak, eh dapat mag-exercise na lang. Grabe.
80 years old na yun, may sakit, butot balat. Sasabihin mo pa na mag-exercise. Talagang napaka-insensitive, napaka... Hindi ko ma-imagine anong klaseng pag-iisip itong Palace Press Officer na ito. Magbasa lang ako sa mga comments, ha. <laughs> So, pero mo yan, tawagin ka ng isang senador na bastos, balasubas. Kaya nga, sabi ni Attorney Rowena Guanzon, <laughs> tama si Auntie Claire, si VP, hindi niya na kailangan ng attack dog. Kasi ikaw, Auntie Claire, corona mo yan. <laughs> Para sa iyo lang yan. Yan ang iyong tatak, attack dog ka. <laughs> Okay, comments. Fritz Cobrado. <laughs> Okay, kilala ko ito. Bastos, balasubas, <laughs> ngagba. <laughs> Alice Nozid. Ops, attorney ba yan? Si Castro ka, parang di man marunong. <laughs> Malayong malayo siya kay Attorney Ruth Castelo. Ay, yeah. Yung OVP spokesperson. Pag nagpaliwanag, malumanay, kailangan may laman. Very professional ang dating. Parang kay Attorney Trixie Angeles nung <laughs> bagong upo ang administrasyong ito, nakangiti palagi si Attorney Angeles, then I can feel her sincerity pag nagsasalita. Si Attorney Trixie Angeles. Walang pagkukunwari. Hindi katulad dito ngayon na <laughs> umiiling na lang ako pag napapakinggan ko siya. Oh. Jane Ringor, oo nga naman, kahit papaano magbigay galang dahil naging presidente siya sa ating bansa at madami naman siyang nagawa sa bansa. Hanggang ngayon, pinapakinabangan natin ang ibang nagawang kabutihan ni dating presidente. Oh, ako, pamilya ko, farm namin sa bundok. Nung una, yes, yung mga previous presidents, halos hindi namin mabisita ang aming farm kasi mga Ilocano kami, mag-asawa, mahilig ng farming. Tuwan-tuwa kami nung nakabili kami ng farm. Kaya lang, sira-sira ang kalsada. Kaya laking tuwa namin, build, build, build ng Duterte administration, sementado, na bundok na talaga. Paanan ng talagang yun, hindi namin makalimutan nagawa ng Pangulong Duterte. Plus, of course, yung sense of security dahil mga adiktos, benedictos, mga rebuilding, ano, wala, bongkag lapinig sila nung kapanahonan niya. So, wala talagang galang eh.
Oh, Leonila Estrella. Imagine, halos di na nga makakilos, sasabihan pa niya na mag-exercise, okay lang siya. Kasi kung itong edad ko, 65, pwede pa. Nag-exercise pa ako. Pag 80 years old ka na, tapos nangangayayat dahil sa daming factors, pag-exercisein mo pa, anong mangyari? Gusto niya talagang may mangyaring masama. Kasi pinapa-exercise niya. Napaka, <laughs> I don't know, how can I describe yung mga ganong ano. Kasi yun na, nakaprogram sa utak nila na ganon eh. Ganonin ang mga Duterte. Palabasin na walang silbi, walang naitulong, ganon, masama. Sabi ng kanyang amo, horrifying times. Panahon ni Duterte, horrifying times. Sa kanila daw ngayon, bright future. Oh, yun, pinagtawanan sila ng halos 1 milyong laugh emoji dahil sa batikos niya sa administration ng Duterte. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pambili ng yero at pako para ang Tribong Talaandig makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Natagaan og sin og karon mag-atop na gid siya. Magdali-dali siya sa pag-atop kay kaulanon naman gyud. Og karon nindot na gid kaayo ang balay sa natabangan namo og pero so human na gid siya sa pag-atop.
Unang-una, nagpasalamat ko sa Ginoo ug sa naghatag og sin. Karon nahuman gyud ang akong balay. Ug daghang salamat.
Ay, pila naman ka katuig nga nakigpuyo lang sa imong amahan o ginahan?
Napulo na.
Napulo na katuig nga nakigpuyo lang ka.
Oh.
Ngano man nga karon pa man ka nakabalay nga napulo na katuig sa imong pagkigpuyo lang sa imong amahan o ginahan?
Tungod sa kalisod, wala ko nakabalay karon pa ko sa natagan ko tabang maong sin.
Oh. Okay.
Kung wala ang tabang sa SIM, di pa gyud ko makabalay tungod sa kalisod.
Oo.
Sa karon nagdako pasalamat kay nahuman na gyud.
Oo, so karon pa ka nakasukad sa sukad, ayha pa kay ka nakabalay.
Oh.
Nga naay tabang.
Oh.
Kay kung wala pang tabang dili pa ka kabalay.
Oh, di pa gyud mo makabalay.
Oo. So salamat kayo ya.
Oh.
Salamat kayo. So nindot na gid kayo ang iyang balay. Tan-awon.